Yo guys, magandang hapon. Ah, nagpa-truck bed muna kami rito mga katasyo. Oh. Tapos mga katasyo, hanap tayo ng spot. Alam niyo ba yung spot? <laughs> Spot ng <laughs> spot ng tawag ng kalikasan mga katasyo. Ayan, hanap tayo ng spot ng <laughs> pantawag ng kalikasan. Ayan, medyo maganda-ganda yan. Medyo maganda-ganda yung spot to. Ayan, medyo malapit. Ayan, ito yung lugar dito, mga katasyo. Dati to, dumadaan kami rito mga katasyo, eh ano, may mga nagkukwari dito. Tapos ngayon, eh, hindi natin alam kung bakit naglubay na. Ayan, ganyan nangyari dito. Dito yun mga katasyo sa may ano, sa may Norzagaray, Bulacan mga katasyo. Ayan, hanap tayo ng spot. Spot ng <laughs> tawag ng kalikasan. <laughs> Ang bihira talaga oh. Ang bihira. Talagang minsan eh, dumarating sa buhay ng tao yung tumatawag ng kalikasan mga katasyo. Ayan, ito, pwede na rito. Medyo malayo-layo na to. <laughs> Yan. Siyempre, shoutout mga katasyo. Tago na tayo sa damuhan na to. Paano, mamaya na lang mga guys. Tago tayo ng kalikasan. Eto yan na nga mga katasyo. Yan. Fast forward. Ah, tapos na tayo. Tawag ng kalikasan. Yan guys. Pero tayo sa Norzagaray. Ayan yung unit natin, oh. Medyo maganda rin dito ng ano ah. Maganda rin spot na to mga katasyo, oh. Kasi walang tao, tsaka kukunti yung dumadaan mga katasyo. Buhay truck driver. Ganyan po talaga. Pag inabot ka ng tawag ng kalikasan, wala po tayo magagawa mga katasyo. Kundi talaga maganda po ng spot. Ayan yung ating unit ah. Talagang tabing-tabi mga katasyo ah. Kita nyo naman. Ayan, sa kabila po niyan doon. Diyan po yung sa Bakas, papuntang Bakas. Kasi ito, daanan. Karsada.
Magaling kang kupal ka.
Yung kabila pong bundok na yon, doon po yung papuntang Bakas mga katasyo. Ayan. Maraming salamat po, pagpala pong Lunes ngayon. Show!